Ayan, magandang gabi mga idol. Dito lang po tayo mga idol, overtime tayo. At may tinatapos tayo idol na order. Pagawa lang mga idol, sila na ang nagtanggal. Ayan, magandang gabi sa inyo lahat yan mga idol. Bali, ang overtime natin idol ay 14 pirasong bushing. Medyo marami-rami. May nagawa na ako iba mga idol. Kaya abangan nyo lang po idol ang aking mga upload kung gusto nyo pong mapanood ang mga kasama nito aking ginawa. Yung iba idol di pa tapos. Ayan sila mga idol. Kita ba? Bali 14 piraso yun mga idol. Ating gagawin. Kanina kasing umaga mga idol, may gawa tayong high ace. Transmission support ang pinalitan natin. Saka mga strut bar. Marami din ang palitan natin sa high ace. Ito mga idol, lalagyan natin ng ano yan, lock. Munting bilog na lang mga idol at lagyan natin ng ano to, ng lock. <clears throat> Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo kasi mga idol. So nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. Ayan, PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Lalagyan ko ng ganito para gumalaw man ay malubak man siya, hindi siya uusod. Tigil yung ating bushing. Ayan, mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakishare naman po mga idol. Para marami pa pong makaalam sa ating ginagawa. Baka po may problema ang ating mga kababayan sa kanilang bushing sasakyan, magawa natin mga idol.
Makatulong tayo mga idol. Siyempre mga idol, makatulong din sila sa atin. Tulungan lang mga idol. Mga idol, kabit na natin. Ito nga pala yung tubo niya mga idol. Bawasan ko ito mga idol at lalagyan natin ng washer to sa ibabaw. Ay, hindi na natin bawasan pala. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Ayan. At kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakishare naman po at pakisubscribe na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Lubos-lubosin ko lang ang paglalambing ko sa inyo mga idol. At magandang gabi sa inyong lahat mga idol dyan. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan, ingat po lagi tayo lahat mga idol. At God bless you po sa inyong lahat. Sa mga idol. Ayan, bye-bye.